Guys, andito tayo ngayon guys sa museum dito sa Cloud 9. Ayan guys, itutour ko kayo dito sa museum ng Cloud 9. Ayan, yung mga antique na ano nila guys, display.
Body armor. Ah,
Ayan. Ayan, ang dami nilang antique dito guys, oh. Naku, Diyos ko po, baka nalaglag yung aking salamin, Papa. Alak ka, wala yung salamin ko, nalaglag yun.
dito pala yung mga ready, oh.
Ayan guys, oh.
Mga lumang itak.
Yung mga shield. Ayan, oh. Ayan, hindi ko makita guys kasi wala yung salamin ko. Nalaglag siguro. Wala, Papa, nalaglag siguro yung salamin ko. Ayan, ang mga antique nila. Ang cute naman.
Ito mga ano, mga lumang
Mga antique to na ano, mga gamit, mga ano pa nung mga sinauna.
ito. Mga samurai, oh.
Oh my God, 57,000.
Ilang taon na yun. The Philippines age 500 to 200 BC.
Ito eh. Hindi ko mabasa, wala akong salamin eh. Wala yata yung salamin ko.
Tagal na.
Grabe, mga mamahalin tong mga ano na to. Ayan guys, oh, mga putikan pa sila guys. Mga nahukay, may mga nahukay yan guys na ano. Ayan, mga kutsilyo, itak. Ayan.
Chinese.
Ang laking espada oh. Ayan oh, mga itak oh. Espada yan, mga ano, mga antik.
Ah, kasama pala ito sa binabayaran mo.
Mga antik talaga siya oh.
Kingdom.
Candelabra. Ah, siguro 50 pesos dito. 50 pesos ta ano.
Magkano binayaran mo?
100, 200.
Ano?
200. Wishing.
Dalawa tayo?
Oo. Wishing ano.
Ay, may barya ako dito.
Oh, sige, mag-ano ka. Maghahagis kami guys ng coins. Para kami ay swertehin. Maghahanap ako. Pahingi akong barya. Ayan.
Yan yung piso sa'yo.
Wait lang. Wait lang.